Ang aton nga voting, sir, and what time mag-end and ano ang process dira, sir?
Okay. Ang aton official time is 7 to 3 p.m. 7 a.m. to 3 p.m. No, official time. Amo gid na ang official voting time, no? In the event nga ang isa ka polling place madamo sang nagahulat dira magboto nga let's say 2:45 kag wala pa sila kaboto, basta ara lang sila sa area nga 30 meter radius, ilistahon ina sila sang poll clerk, no? I-record ina basta ara da sila kag pabutuhon bisan malabo, let's say 100 sila kabilog da, kay ang ila nga pagbuto nagdilulungan sila nga nagkadto sila 1 o'clock, puti malawig, hindi madali-dali, no, nga makapasulod makapabuto, ilistahon na sila. So paglista na sang poll clerk, kung sin-o to ang dito sa listahan sang poll clerk, amo lang na ang makabuto. Kag after nga naglistahan na may mag-abot, hindi na siya mabaton, no? Let's say kung paano magpabuto, so according sa number sa listahan. Paglawag tatlo ka beses nga ara sa sulod, pag another first voter naman, paglawag nga wala siya, tatlo ka sulit, pagbalik niya wala na hindi sa kabuto.
With this, sir, nga dumalipot time naton, sir, mas gina-encourage ng Comelec nga mag-early pa kadto ang aton nga mga voters sa mga polling place.
Isa ina sang gina-appeal sang Comelec para makabuto sang temprano, no, nga hindi na kita mabudlayan dila sa presinto kay siyempre naga-delay ang proseso sa pagboto, no, kay pagka 3 o'clock kag kung wala yang butan, wala na yung botante, ma-declare ang electoral board sang closed voting, makaproceed dayon sang appreciation o pag-isip sang baluta kag mas temprano pa masanag, wala sang kontra tiyempo, no? Kuti kung gabi na to 100 sila kabilog, basi malabutan kita da taga alas 8.